Panibagong buhay, panibagong araw, panibagong a day in my life na naman ni Inday. Yes, mga ka-Inday Mamshi, eto nga't ipapakita ko sa inyo ang napakagandang lugar dito sa Israel, mga ka-Inday Mamshi. Eto nga't andito kami ngayon sa Namal, mga ka-Inday Mamshi, kung saan dito kami magla-lunch ngayon ng aking lolo sa Derby Restaurant, mga ka-Inday Mamshi. Ito pala yung view, mga ka-Inday Mamshi, ng restaurant, mga ka-Inday Mamshi, at makikita mo naman sa labas yung view kung saan may white pergola din na isang restaurant na dagim or mga isda, mga seafoods, mga ka-Inday Mamshi, yung mga pagkain dyan, mga ka-Inday Mamshi, sa white pergola. Pero andito kami ngayon sa Derby Restaurant, mga ka-Inday Mamshi, mga seafoods din dito, saka mga isda, mga ka-Inday Mamshi. At mamaya nga ipapakita ko sa inyo ang kakainin namin dalawa ni lolo ko, mga ka-Inday Mamshi. Ito ang loob, mga ka-Inday Mamshi, at sa dami-dami namang wine nila, mga ka-Inday Mamshi. Ayan at binibigyan na kami, mga ka-Inday Mamshi, ng salat-salat, mga ka-Inday Mamshi.
What is the name?
Makwento ko nga lang pala, mga ka-Inday Mamshi, pag pala pumunta ka dito sa restaurant sa Israel, mga ka-Inday Mamshi, yan po ang unang binibigay, yung mga first dish, mga ka-Inday Mamshi, ay mga vegetable, mga ka-Inday Mamshi. Diyan pa lang talaga mabubusog ka na, mga ka-Inday Mamshi, at pag dumating pa naman ang pinaka main dish mo, ay siguradong hindi mo na mauubos sa dami ng first dish na ibibigay nila, mga ka-Inday Mamshi. At yung restaurant pala na to, mga ka-Inday Mamshi, 1976 pa pala nag-open, mga ka-Inday Mamshi. Oo, diba? Mas matanda pa sa akin, mga ka-Inday Mamshi. At ito nga ay ang pangalan ay Derby, mga ka-Inday Mamshi. Derby Restaurant dito sa Namal, Tel Aviv, mga ka-Inday Mamshi. Ito pala ay salmon, mga ka-Inday Mamshi, ang carpaccio salmon, mga ka-Inday Mamshi. Ano ba yan? Nabubulol-bulol na ako, mga ka-Inday Mamshi. Tignan nyo naman, mga ka-Inday Mamshi, ang dami talaga namin pagkain ni Lolo ngayong araw na to, mga ka-Inday Mamshi. At hindi ko nga alam kung mauubos ko tong mga in-order namin, mga ka-Inday Mamshi. May mga seafoods kami in-order at syempre meron din kaming isda, mga ka-Inday Mamshi. Pero ngayon pa lang ay kakain na kami ng first dish, yung mga salat-salat, mga ka-Inday Mamshi. Tignan nyo naman, sobrang dami at nakataas pa talaga ang aking paa, mga ka-Inday Mamshi, habang kumakain, mga ka-Inday Mamshi. Yan po ang aming first dish ni Lolo ko. At eto na nga, mga ka-Inday Mamshi, ang aking isda, mga ka-Inday Mamshi. At di mawawala ang seafoods, mga ka-Inday Mamshi, crab seafoods, mga ka-Inday Mamshi. Yan po ang aking kinain ngayon, mga ka-Inday Mamshi, dahil nga nag-usap kami ni Lolo na maghahati kami sa food o order kami ng dalawang menu, pero hati kami, ketsi-ketsi kami. Hati kami sa food, mga ka-Inday Mamshi, para matikman namin yung food talagang masarap ba siya o hindi, mga ka-Inday Mamshi. At pagkatapos namin kumain, nag-dessert naman kami, mga ka-Inday Mamshi. At pagkatapos nga namin mag-dessert, mga ka-Inday Mamshi, ay umuwi na rin kami ng aking lolo, mga ka-Inday Mamshi. Ayan nga't nakasakay na rin kami sa taxi ng aking lolo, mga ka-Inday Mamshi. At Naka-stoplight kasi, mga kainday mamshi, kaya nakahinto kami, mga kainday mamshi. Yan nga't si lolo ko nakaupo na sa harap ng taxi at ako naman ay laging nasa likod. Tignan nyo naman yung building na to, may parang taong nakaakyat pa, mga kainday mamshi. Kala ko totoong tao, nang pala hindi, mga kainday mamshi. Ito pala ay design lang ng building, mga kainday mamshi. Ako nga'y natuwa sa nakita ko, mga kainday mamshi.